Bahay.
So yun guys, oh, papunta kami ng ano ba? Merkado.
Oh, punta mo kami merkado guys. May bibilhin man kami guys.
May bibilhin kami.
Bili kami ulam ba niya?
Ulam at saka ano, at saka tambal ng baga. <laughs>
Ah, tambal ng baga.
Oh, tambal ng baga.
So nakatapos na namin gumawa ng content ba? Abangan nyo ba? Abangan nyo.
Abangan nyo guys, yung ginawa namin kanina ba?
Oh. Oh, abangan nyo guys. Kasi may maraming episode pa yun guys.
Oh.
Napa episode 20.
Episode 20.
<laughs> Kung paano sisikat si Ulo Noy.
So ito muna sa akin. Oo. Mag-travel mo lang kami ay. Magbili-bili ng ulam ba? Yan lang. Oh. Oh. Puro sila nakatutok. Ay, puro nakatutok yung mga motor eh. Yun. Takbo kami doon. Oh. Dito na kami sa ano ba? Sa city ng Lapu-Lapu. Ah, city ng Lapu-Lapu.
Lapu-lapu, saan yan banda doon?
Sa ano ba? Sa airport. <laughs> Sa airport.
Airport pala, airport. Oy.
Pero ito lang yung airport nila na walang eroplano na nakita ko man. Hindi pa siguro lumipad ba?
Oh, lumipad. Oy.
So magpunta kami ng merkado guys kasi bibili kami ng ano, ulam.
Bibili ulam. Oy.
Iba mang amoy ng ulam nito. Amoy litson man.
Amoy litson.
Maghanap tayo ng ano man, maulam ba na may sabaw-sabaw. Yung ano ba? Utan. Utan.
Sarap yan ng gulay ba? Kanang gulay-gulay ba na Bisaya ba, no?
Gulay. Yung Bisaya, hindi marunong mag-English.
Gulay na Bisaya ba? Marunong mag-English na gulay ba? Yung di marunong mag-English na gulay yung papalibili natin man.
Yung bibilhin ba?
Oh. Yung di marunong mag ano ba, mag-English na gulay ba?
Sige. Upload. Yun. <laughs> Makalusot lang ng konti. Konti na.
Helmet ako guys, baka masita kami ba?
Oh, baka may ano naman.
Hindi namin helmet eh.
Kasi papunta man kami ng city. So, helmet kami guys. Kasi ano man. Marami mang, anong tawag doon?
Maraming mahuhuli man namin.
Maraming improser. Ah, improser yun. Kailangan ka talaga ng ano ba? Kailangan ko talaga ng,
Lapit na kami sa ano guys, merkado ng Puso ba?
oh, malapit na kami sa merkado. Malapit sa malayo.
Lapit malayo nga.
Malapit na sa malayo, guys.
Diba 3 minutes?
Hindi ko man makita ang number man. <laughs>
Hindi makita, oy.
37, ay.
Wala. Malapit na kami guys.
Oh, malapit na kami guys. Konti na lang.
Bye-bye guys.
So, hanggang dito lang tong video. Maraming salamat guys. Babus!